Pinutol talaga oh. Grabe naman yung gumagawa nito. Pinutol, Nay. Nay! May hapon.
Oh.
Unsa ka diya, Nay?
Ha?
Unsa imong ginabuhat diya karon?
Naga. Ang hapel sa kwan.
Hmm, pwede ba umdayon, Nay?
Sige.
Ah, si Nanay Suling.
Lagay, hawa.
Pwede ka rin masimba, Nay?
Wala lagi eh kay kanang akong tuhod.
Wala masimba. Hmm. Masakit na ang tuhod mo, Nay? Ah, si nanay oh, nag nagsaing.
Oo, unya kanang
Hmm. Yan yung binili nating misa noon, hindi po nagamit ni nanay. Tsaka mga upuan. Kabili rin tayo ng mga pinggan, kutsara. Ayan po. Sa mga baguhan, no, uh, matagal na po tayong pabalik-balik dito. Nung unang taon pa hanggang ngayon. Nay, kumusta ito ang suga, Nay?
Magkupok, sir.
Musigar siya, Nay.
Hmm. May may bago pa kay katubang ko sus ninduta naman nga
Hmm.
na siya murag murag siya puti.
Wala siya mo charge, Nay?
Ha?
Mura magwala siya mo charge.
Ang buot? Ito pa siya na.
Ah, yun po, nagbihis pa po si nanay. So, ano daw yung ano niya? Solar. Hindi gumana. Ay, pinutol. Naku po.
Ang saan sa ating
Pinutol talaga, oh. Grabe naman yung gumagawa nito. Pinutol po. Yan. Kaya pala sabi ni nanay, hindi na gumana yung ano niya, ilaw. Yung solar light kasi pinutol, oh. So hindi tayo ma marunong magdugtong nito. Dahil hindi po tayo electrician.
Te.
Eh, para po sa lahat, malayo po ang kapitbahay nanay dito. Delikado po pag pag ano, talagang pag
Hello, sir.
interesan si nanay. Nay,
Dili ko sana.
naputol man ni imuhang wire, nay.
Di, ang pagkakuha na ako, ana. Ano maning nagbitay man eh?
Ngano naputol man na, nay?
Ambot!
Pinutol, sadyang pinutol, oh. Oh, ito po.
Ha?
Pinutol, nay. No, ito po yung ano, kadugtong. Pinutol, nay.
Anang kuan, anang pagmata na ako, anang ano nag, nag, nagbitay man eh, uy. Sabantaan ni sir?
Wa ka kabalo nga giputol imong wire sa imong solar.
Wa!
Pinutol, nay. So wala nang connection galing sa panel papunta sa ilaw mo.
Wala na. Oh, ang, ang, ang kuan gani, ang iya ganing hayag ko. Hala.
Wala na, nanay, hindi na yan maano, nay, magamit yan.
Ha?
Hindi na kasi naputol na po yung wire na connection galing sa solar panel sa ilaw mo.
Nang ko sir.
Apa kay bugas, nay?
Ay, gamay. Gamay na kay mangayo.
Imong grocery, nay, naa pa to, nay.
Mangayo og wala kanya maikog ba Mangayo.
Sino, nay? Manghingi?
Hmm. Mangayo.
Ang kapitbahay mo? Wala naman kayong ilaw dito, nagtitiis lang kayo sa lighter. Meron sana tayong dalawang solar na idagdag, nay, pero ayoko nang idagdag, nay, kasi masisira pa rin. Hindi maputol to sa hangin, nay, kasi na, sa loob na natin ito nilagay, dito natin punta doon. At saka wala namang hangin na malakas. Yan. Bumili tayo ng ano eh, solar lights, dalawa, para tatlo na yung ilaw ninyo.
Di mo, di.
Mayroon tayong ilaw dito sa kusina, dito sa lutuan mo at sa labas.
Di mo ko kay kanang kundi to kanang pasiga na ko ko.
Pero
Hala, human niya ko.
dahil wala po si nanay kasama dito, siya lang mag-isa. Wala po dito ang kanyang anak at saka apo na sa malayong lugar. Siya lang mag-isa dito. Wala ba kay mga parente diri, nay?
Ha?
Wala kay parente diri?
Wala lagi sa kanang bungto akong anak.
Uh, yan, wala pong kamag-anak si nanay dito. Delikado po pag mayroon tayong ibigay na malaki-laking halaga po para kay nanay Suling, no? So mayroon tayong naliko, medyo malaki po. Hindi na lang siguro natin ibigay lahat kay nanay, baka malanganin yung buhay ni nanay.
Kasi siya lang mag-isa talaga dito, wala po siyang kasama. Uh, hindi po natin alam kung ano pong mangyari sa susunod pag ibigay natin lahat yung nalikom nating pira na galing sa ating mga sponsors. Kasi nadismaya po ako sa nangyari. Nagulat po ako nang sinabi ni nanay na wala na po daw ang ilaw. Bago pa lang natin binili ito, wala pang isang buwan.
Lagi.
Pero nakita ko yung wire putol na. Bumili ako ng dalawang solar, solar light kasi yun ang uh, suggestion ng ating mga sponsors na uh, dagdagan natin ng ilaw si nanay. Saka nagbili rin ako ng bigas. Nay, mayroon akong bigas na binili sa inyo.
Sir,
Kunin ko pa, nandun sa baba. Kasama ko yung anak ko nandun pa. Kasi pinuntahan talaga kita dito. Uh, sinisiguro kong hindi ka umalis kasi linggo ngayon ba, akala ko nagsimba ka. Sabi na ako nagsimba ka.
wala. Wala ko kay.
Hmm.
<laughs> Ah,
Masakit na ang tuhod, no? Pwede naman dito kayo magdasal na sa bahay, no? Wala namang masama kung hindi naman siguro masama kung hindi na natin kaya pumunta sa simbahan, no? Dito na lang sa bahay.
ang bugas kanang imong ihatod nga rin mangayo man po na siya.
Kinsa may mang, manghingi, nay?
Si- Siya kuno may nakatabang kuno nga sa kuha.
Bakit po ganyan, eh?
Okay.
Bakit po uh, ganyan na manghingi pa sila sa inyo na hindi naman kayo makapagtrabaho, nay? Sila, bata pa sila, kaya pa nilang magtrabaho. Kayo hindi na, umasa na lang kayo sa matanggap ninyong ayuda sa senior citizen. Pero bakit manghingi sila sa inyo, Nay? Paano kung wala na magbigay sa inyo, Nay? Kasi yung uh, sponsor natin, Nay, hindi palagian po, hindi habang buhay.
Ah, ako nag-ampo man lang gyud ko sir nga tagaan lagi ko kalig-on, tagaan ko kabaskog sa
Nay, matanong, Nay, yung mga anak mo at apo, Nay, hindi ba sila umuwi dito, Nay?
Nag-eskwela man gud to sa kuan to sa
Ah, ilan ba ang anak mo, Nay? Pila imong anak, Nay?
Dura namatay ang usa kumagwangan.
Namatay ang isa, isa na lang.
Oh, apo man to na apo man to nako katong asawa.
At saka, nandoon sa Bungdo, Goa yung ano, yung isang anak lang na, na lang ninyong natira.
Mm.
Yung apo ninyo, si Roselyn ba yon?
Unya unya namin naminyo na.
Nandoon sa South Cebu, nandoon po nanirahan.
Oh, south.
Paano kung walang magbigay, walang mag-sponsor, saan po kayo kukuha ng makakain ay? Umasa lang kayo sa senior. Magkano lang yung matanggap niyo sa senior? Maliit lang, di ba?
Ano ito, sir?
So paano kung ibigay natin lahat yung biyaya kay nanay? Siguro isang idlap lang. Wala na. Hindi pa ako bumili ng groceries, sabi ni nanay, kasi ayaw niya makain ng noodles, dilata.
Isda man akong kanon sir.
Oh, kaya hindi na lang ako nagdala ng groceries, nay, kasi alam ko namang hindi ninyo mapakinabangan yung groceries na dalhin ko dito.
Isda.
Yung bigas lang talaga ang magpa- mapakinabangan ninyo.
Oo, oo. Og na kwarta gani kuan palit man gyud kog isda, sir, bahala naglam mahal.
Hmm. Yan po, isda lang po at saka gulay yung inuulam ni nanay.
Dusintos ah.
Hindi hindi po siya kumakain. Di ba, nay? Sabi mo hindi kayo kumain ng sardinas, nay?
Ha?
Hindi ba kayo kumakain sardinas?
Dili.
Ayan, napakasakla po ang nangyari sa ilaw ni nanay. Matagal na siyang walang ilaw, ilaw dito. Nakabita natin pero pinutol. Dagdag sana tayo ng dalawang ilaw para maging tatlo na. Maliwanag siya, pero mag-aalanganin po akong dagdagan pa kasi baka sirain lang. Sayang yung ano, uh, binili nating ilaw, no? So ano kaya ang gagawin natin sa mga viewers natin, no? Pwedeng mag-comment kayo sa baba kung ano ang ating gagawin po.
Ako na gyapon.
Kasi nag-aalanganin akong ibigay todo lahat kay nanay yung nalikom nating ano po, cash. Baka naman uh, anong mangyari kay nanay. Napakahirap po. Kasi wala tayong maasahan dito na wala, wala tayong mapagkatiwalaan ba na naibigay natin yung ano, uh, biyaya natin para kay Nanay Suling. Sige na ya, wala lang ko din na ya.
Yeah. Hey! Antay ko siya.
Ha?
Antay ko siya.
Ang taon ay.
Ay, bugas. Meron po tayong isang sakong bigas na mais. Kasi yun po ang request nanay na mais. Hindi po siya kumain ng rice.
Oh, mukhaon mo ko anong humay pero di gyud.
Masama po ang pakiramdam niya sa rice. Minsan lang po siya kumain ng rice. Kaya yung request niya ang tinupad natin na mais na bigas.
Asa na ko?
Nanay!
Wala sa
May snack ni nanay. Ito.
gusto. Ah, gata.
Tabang po ito, nay. Ah. Yan.
Mm.
So madami po ito. Yan. Dalawang ano po. nine hundred grams. Isang three hundred grams. Dahil ng gatas, nay. Nay ha?
Mm.
Dugay kakapalit ani, nay.
Dili ni si mahukas, sir.
Dili.
Ah, salamat. Akong, akong,
Basta lukuta lang, inigablihan nimo, imo lang lukuton ha.
ah,
Asa ka ito? Ito na lang po yung natira. Ito lahat sana bilhin natin yung dilata para mayroong takip. Pero wala na stock. Ito dalawang nine hundred grams at saka three hundred.
so, anong kape?
At saka ito. Ay, ilang grams ba ito daw? Um, ilang grams?
Grams, four hundred grams.
Ah, four hundred. Isang four hundred grams na lata, isang three hundred grams na ito. At saka dalawang nine hundred grams na lento. Yan, napakadaming gatas kasi dinamihan natin. Ito po yung request ni nanay.
Saka nagbili rin tayo ng prutas.
Ug wala ko eh.
Ito. Apple na, kaon ba ka na?
Ah, kanindot na ana.
Orange? Nanay?
Kanindot ana.
Mm.
Ah, bisag ko sa usa ra ka kung ipon ako makaros makaduot pa ko sir.
Mm. Nay, nagkaon ba ka grapes, Nay?
Isa may grip.
Grapes ba?
Kuha ko katilaw ana sir.
Wak, wak kakatilaw yan. Hindi po nakatikim si nanay ng grapes. So, binilhan namin ito isang kilo.
Andi lang kay hmm?
Ito na ba?
Aw. Oo.
Grapes.
Oh, nindot mo na siya.
Binilhan din natin si nanay ng manok. Ito, litson. Uh, isang litson po. Para mayroon siyang uh, maulam mamaya. Hindi na siya magluto ng ulam. Ayan. Ayan po. Saka lighter. Ito, ito po yung uh, ilaw niya. At saka ito rin, pangsindi niya sa apoy. Ay, gatas, oh. So ito po uh, ang request ng nanay sa palagi natin pagpunta dito. Bakit po kayo napaluha na eh? Ngano manggang ning hilak man ka?
Alang.
Nay?
Hilak sa kalipay.
Hilak? Tears of joy.
<laughs>
<laughs> Nay, oh. Natay lighter, nay.
Ay, salamat.
Hmm.
<laughs> Muna akong iwag. Ang gabi eh.
Oh, hindi na, pansamantalang iwag mo na ninyo, nay. Kasi request sa ating mga sponsor na dagdagan po natin yung ilaw niya. Ito mayroon po dalawa. Para maging tatlo na sana ito. Ito po. Pero para sa ating mga viewers, sa ating sponsor, ikalulungkot ko pong uh, ikabit ito dahil dismayado po ako.
Isa tong katong nag-usan na rin dito ano?
Pinuto po yung bago po yung kabit namin. So ibalik na lang namin sa amin ito. Kasi hindi po mapakinabangan ito ni, dito ni nanay kasi talagang sisirain lang. Balik natin. Saka na natin ikabit ito sa tamang panahon. Nakasaing ka na ng kanin. So ito, pamares, litson. Ito kilagay.
Hmm.
Ha?
Pwede sa sabon.
Hmm. Hindi na, nay. Ready to eat na to. Kainin mo lang. Diretso. Mayroon ng sauce. Ito po. Oh.
Ah, na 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 day.
Nakakain ka na ba ng litson, nay? Nakasuhay na ka og litson manok?
Oo. Oh.
Mm. Mauna siya, nay, ha?
Ano na mag-birthday na ko kay
Ano sa birthday mo na eh?
Ningagi na to June twenty-seven.
Ano nga na? Oo. Sa mga nag-abot po, ito po. Si Miss R nag si Miss R nagpaabot ng five thousand. Hindi mag hindi nagpabanggit sa pangalan, five thousand. Uh, Lydia Lita, Ma'am Lydia Lita nagpaabot ng one thousand. Uh, from Silver Linings nagpaabot ng three thousand. At saka may nagpaabot po ng three thousand, hindi nagpabanggit. So ang total lahat ng nalikom nating pera para kanana Suling ay seventeen thousand. Nay, ato ang nalikom tanan nga kwarta nay, ang nalikom nating pera lahat galing sa ating mga sponsors na nagpaabot ay seventeen thousand. Uh, inuna natin ang uh, mga grocery po. Ito, bigas, uh, prutas, biscuits, saka gatas. Meron tayong solar lights. Yan, ang na, na bayaran po natin na six thousand six hundred thirty-five.
Gatas tulo.
So meron pang natira si nanay na ten thousand three hundred sixty-five. So ikinalulungkot ko po, uh, sasabihin ko sa inyo ulit na uh, kalahati lang muna ang cash ang ibigay natin kay nanay para po sa kanyang seguridad, no? Dahil siya lang po mag-isa dito. Balikan na lang natin si nanay, i-timing na lang natin kung maubos na yung pagkain ni nanay. Siguro ngayong katapusan ng buwan, ng Pebrero. So yan po. So meron siyang sobrang ten thousand three hundred sixty-five. Ang ibigay natin muna kay nanay ay kalahati. Yan, ito na, ito na. one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand, one hundred, three hundred sixty-five. Nagbayad tayo ng nagpasan kanina ng bigas, one hundred. So yan ay, ang tanggap po ni nanay ngayon ay five thousand two hundred sixty-five. Yan. So mayroon pa siyang natirang five thousand.
Salamat. Magpasalamat gid ko taon sa Ginoo sir nga may mapagani na kuan ang grasya. Nya na po'y gihatod nga ri.
Uh, pamuhurot na, yan na po no.
Mm, ano ko, pasalamat.
Yan, hindi pa naubos ang bigas nanay, meron na namang darating, ha?
Pasalamat gid ko intawon sa Ginoo nga naagi at grasya nga dili gid ko pasagdan sa Ginoo.
Budget pa niyo na, ha?
Mangutana man aron. <laughs> Mangutana kuan nga kwarta.
Ha? Magtanong ang kapitbahay ninyo kung magkano ang pira.
Mm, mm, mangutana. Mm.
Nay, ato sa minay ha.
Hmm, sige, bye-bye.
Amping diri, Nay.